Nandito naman tayo sa about ng ano rito, no? Mga latag dito. Yan sa mga ano. So, hindi na ito mga about ng nakalatag dito, oh.
Isang ganyan, isang Travis. Kahit ano dyan, yun sir, yung Travis Scott. Yan, yan.
Ah, testing mo, testing mo. Patunogin mo. Testing mo, patesting. Patunogin mo.
Go, patunugin mo daw. Go. Patunugin.
Patunog mo.
Spike natin.
Ay, pre, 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 pre. Ayun, mga kumakapit. Ah, pwede pang laro ng pang basketball, no?
Oo, dito kay Boss Lakay, no? Sa baba lang to ng LTO, no?
Yan. So, dito naman tayo sa mga about ng mga latag ni ano. So, magandang color wind nito mga guys, oh. Yung mga color nito. Ah, Jordan 4 yan? Anong Jordan 5? Ah, Jordan 5, no?
Alin?
Jordan 5 yung hawak ni sir. Yan, oh, yan, 5.
Ito yung Jordan 4.
Yung kumakapit din yun, di ba? Ayan, kumakapit din, Jordan 5.
Oh, yan yung Jordan 5. Ito yung 4.
Yan. Ito, Jordan 5 yan eh.
Ano, mas kita dito,
Yan.
Yan, guys, oh, Jordan 4.
Travis mo. Ha?
Biyasang-biyasa ka sa mga Jordan, ha?
Hindi sir, yung isa, yung isa. Yung may tahi. May tahi. Dagdagan mo na lang, dagdagan.
Tumutunog. Pang ano rin yun? Pang running shoes, no?
Pang pormahan, pang anuhan, lahat na, no, sir?
Mm.
Saka ano na.
Ah, pwede pang basketball yan, guys.
Sarap yung basketball yun, no? Yung pipik ka.
Yan. Mm.
No, yun na. <laughs>
Oo.
So, anong kukunin na?
Ano na lang po? Yun sa kayon.
Oh, di ba replica yon?
Opo, yung hawak niya. Yung,
Oh, replica Jordan 5, tapos ito pares klase yon.
o, dagdagan mo na lang kahit ano na lang.
Oh, 1.5.
Bigano yawa mo.
Ay, ayoko na, mahal na.
Duwagat to.
<laughs> Ah.
Yung Jordan na yan.
Kasi yun daw type niya eh. Dagdag niya daw eh.
Nike din to eh.
Jordan 23.
17.
Oh, Jordan. Ano yun? Jordan 5?
Yore sa kay Ani.
Jordan 5.
2023. Ano bang pinagkaiba sa Jordan na 4? Ito.
Oo, pwede.
Ha?
Sige na.
Jordan 4. Ano pinagkaiba?
Anak, saan lang yung
Ano to Jordan 4 to?
Paano makikita ang Jordan 4? Ha?
Ito mga size Jordan na. Kahit i-search mo sa mga Jordan, mga klase sa mga Jordan na sapato ni Jordan, i-search mo sa YouTube.
Oh.
Doon mo makikita na ako nag-search kasi ako nung okay talaga ako.
Okay.
Pag sa ano, ay go.
Yung mga
Oh? Oo nga. Oh, anong Jordan yan?
Jordan 1.
Oh, Jordan 5. Ito pa yung Jordan 5. Yung kumakapit. Yan, mga isa Jordan 5.
Jordan 5.
Oh, yan, sikat nung araw to kay Jordan. Yan, Jordan 5 yan.
Ito yung 1.
Oh, yan, yan. Ah, Air Force 1, yan.
Yan, Jordan, no?
Oh, pero magandang color niya mga guys, mga katulad. Oh, ang ganda oh. Halos tumutunog ah.
So, yan.
Oh, yan. Ito, bigyan mo tayo sample pa nga lang katutunog ba? Oh, di ba? Kumakapit. Panglaro ng pang basketball guys, mga pangganda niya, no?
Ito, Jordan. Ito, Jordan 3. Ah, Jordan 4. Mga ito, mga isang.
Dalawa, 1,500.
Iba-iba presyo yun, sir. Di ba parehas?
Replica, original pa, no?
Mga Converse. Oh!
Ay, Converse yan.
Ang bagay sa shirt yan, oh.
1.5.
Gandang color rin yan.
Wala naman ba? Huwag ka may magsukat pa.
Natural lang yung shirt na bili.
Okay ang pormahan niyan, guys.
Sana yung itim niya? Yan.